So, ayan guys, tulog tulog pa po si Mama Mia. So, may lakad po kami mamaya. So, hindi ko siya gigisingin, guys, kasi tulog po siya. So, hintayin ko na lang siya magising. At ako na ang magbibidyo-video ngayon, guys, kasi para may content naman po tayo, di ba? So, good morning sa lahat ng mga followers, sa mga hindi nag skip ng aking ads. Thank you so much po sa inyong lahat, guys. Para lahat po tayo makakasyagit sa tibuok kalibutan, guys, di ba? Ano naman gid, di ba, guys? Ay, tagya akong kamera karon. So, sa inyong lahat, good morning, good morning sa tanan. Madlang people, madlang people. So, good morning, guys. Mga po tayo ngayon, guys. Di ba? So, lagi, guys. Coffee, coffee time ngayon, guys. So, para ano tayo ngayon. So, ayan guys, mga pisa ko, guys, ha. Nagmasa po sila, guys. Nagmamasa po sila ng buhangin at simento para sa ikabit na nila ang ano, guys, ang mahiwagang toilet. O, mahiwagang toilet, guys, ikakabit na nila ang mahiwagang toilet. O, yan ang toilet. Yan sa karton. O, ikabit yan nila ngayon para sa CR. So, nan sila sa silong nagmasa ng buhangin at semento para maano na nila, makabit na nila sa CR yung mahiwagang toilet. So, mabuo na po ang CR. Kasi tapos naman ang CR, so toilet na lang ang kulang, guys, di ba? Para makasyagit. Makasyagit ang Oh, di ba, guys? So, ayan guys, ang mga latest upload po natin mamaya yati ka ng para po lahat po tayo makasyagit sa tibok kalibutan. So ayan ang, oh, ito po ang mahiwagang toilet sa CR. So ayan po ang CR. Ayan po ang CR, guys. So ayan, ito po ang toilet na ikakabit nila ngayon. So, good morning sa lahat, lahat-lahat ng mga nanonood, mga followers, di ba? Oh, di ba, guys? Oh.
Para lahat po tayo makasyagit sa tibuok kalibutan. Oh. So, mga bukang.
Ilabas mo na isang upuan dyan para mabuo. Buuin ko na. Yung upuan. Yan. Janelle, yung pintuan na to, titigas ko ba ito? Ano na to? Ba't pag natuyo siya? No. Ano ka ba? Hindi pa ako si Mama. Ano nangyari? Yes, Ma'am Lizel. Actually, sink ko yan sa dati kong tinitirhan sa Mahalina. Christopher Garden, how important ba yun? E. Mama Eliza Maghanya, hello. Hello, 600, 700 views. Hello po. Ay, hindi ko alam ano. Please wait, okay? Please wait and be patient. Ako nga eh.
Pagawas na, ano, imong tungango di parang ganahan.
Ha?
Kinog tanaw ba?
Bako.
Pag paginaw gamay pa. Ano to araw?
Ah, kay latayan sa bakukang. Ay, baka na mo, diya 4 months. Yan guys, may portahan na ang kuan kanang kuan man siya kanang kantin. O parang kantin sa Hinaguan to, guys.
Nabali yung bisagra.
Bali lagi na.
Oh.
Lagi.
Yan po ang portahan dito, guys. Oh, diba?
Bali yung bisagra.
Oh,
Gara gara.
4 months. Hi, 4 months.
Pila ray pagtimpla diha na.
Mas ay may ginagawa sa silong, guys. Ang mahiwagang toilet. Sa carton. Si Jonila Salvador. Jonela Salvador?
Ha? Walang tulugan ba? 4 months? Ilan ba kinay na? Nakuha ba? 4 months? Hala. Kuha na ta. Kaya ting sweldo man karon ting batiti. <laughs> Ah? Oh. Kanina kadlawon. Magulog karon man na sa iya. Si 4 months, guys. Ang ginagawa ni 4 months ay para sa double deck, guys. Ito po ang ano, oh, ayan. Kahoy para sa double deck. Di ba 4 months? Oh. Pang double deck yan ang ginagamit niya para sa double deck sa bukang with Bibi Daddy. Bibi Daddy. Hi! Ayan, guys. So, uwi muna ako, guys, kasi magbibihis po ako kasi may lakad po kami sa Buka ngayon, guys. So, mabukang-bukang tayo. Bukang-bukang with 4 months. 4 months. Oh. Diba, guys? Oh. Busy busy si 4 months ngayon kay para daw ko na maraming tanduay unya. Maraming tanduay. <laughs> Maraming tanduay kay Saturday, guys, is ting sweldo kuno nila og ting romansa sa asawa. <laughs> So, oh, so mag-uli sa ko, guys, kay natutulog pa ang bukang. Ay, sakay ko ba? Sakay ko.